Yan, sukat. Sukat. Speed. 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 Pagtakbo mo, nakagano na. Nakagano na, nakagano Parang si Tyson. Yan, yun. Yan, hito ka pa. Hito pa. O, oh, hook. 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 Takbo sa kabila. Bilis, bilis. Bilis. Yuko, yuko. Pop. Speed, speed, speed. Parang pagod ka na. Parang makabagsak yan. Takbo, takbo Tap, tap. Please, please. Please, okay. un Please. Parang si Tyson mo. Saka ganun ka, oh. please. Okay, Stop. Oh, tas ka Sukat. Yan, sukat. Sukat. Speed. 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 Speed! Speed! Takbo! Takbo doon! Bilis! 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 Parang ikaw ang tayo ng kalaban mo ah! Yuko! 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 Hook na kasi salubungin mo ng hook! Hook straight hook! Sapa! Hook straight hook! Sapa! Bilis! Bilis! bilis. Takbo! Ayan ba yan? Bilis! Yuko mo ko ng konti! di bigay mo masit, ay sa pa, isa mo ko na magandang twist sa pa, sa pa, buhok mo, bilis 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 bilis, bilis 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 bilis, tukod ka distansya, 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 slip, pula ng sa slip, kanan. Kanan! Power! Kaya mo ba akong pabagsakin ng ganyan lang? Isa pa! Takbo doon! Bilis, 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 bilis! One minute, one minute, one minute! Bilis! Ah, putik, may bayad na to. May bayad na to, bagal eh. Pabagsakin mo ako! Pabagsakin mo! Pabagsakin mo! Titok! Hindi mo naman ayusin nga, bilis! Para matutumba ta. <laughs> sa kalaban mo, pag ganyan. Kaya mo pa akong pabagsakin yan. Bilis! Bilis! Takbo, tap, bilis! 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 Muna, seconds, bilis! Saka! Saka! Oh! Distansya! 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 Oh, kanan! Lasing ka na! Ay, <laughs> bayad na to! <laughs> Two! Good! Huwag niyo talaga akong biruin. Dahil, bibiruin ko rin kayo.